Hi! Maganda ako, promise! Alam nyo, dapat ho maganda pag nagsasmile tayo. Ganito. Hi! Yan, ganyan. Alam nyo ba kung bakit nagkaganyan kaganda ang smile ko? Inalagaan niya po ako. At higit sa lahat, ito ang tinatawag na urban smile. Yan. Yan ang sinasabi ko sa mga manonood natin dyan. For sure makikita nyo ang name na Urban Smiles sa kahit saan, hindi ba? Kaya dyan ho kayo dapat mag-dentist dahil para ganito kaganda ang smile nyo. At syempre, kailangan ko na ipakilala sa inyo ang nag-iisang RFD na love na love ko din. Si Dr. RFD!
Hello?
Doc, kwentuhan mo naman kami, paano ka nagsimula? Mukhang 16 ka pa lang, graduate ka na yata eh.
<laughs> Di na yung mga ano po. Actually, third degree ko po ang dentistry. Yes, Inay.
Ah, so may iba pang degree.
Opo, opo. Ang una ko pong inaral ay Bachelor of Science in Biology. Sa UP Manila po ako nag-aral noon, nag-UP University of the Philippines. Then after that, gusto ko talaga maging isang medical doctor, kaya nag-aral ako ng Bachelor of Science in Nursing. Licensed nurse po ako. After noon, nag-masteral ako ng nursing. Nag-work ako as a national board reviewer sa board exam ng mga nurses. Saka pa po ako nag-dentistry. So, dun nag-umpisa ang pagiging dentist ko. Actually, nag-umpisa ang Urban Year 2013. Then we are more than a decade na nagbibigay ng beautiful smile sa mga tao.
Oo nga. At saka, may oras ka talaga, no? 3 degree. Ha? Di ba usually ang degree na yan pag napapaso ka lang?
<laughs> Third degree burn.
<laughs> Biro lang. Third degree burn. <laughs> Hindi. Pero bilib naman ako sa'yo, Doc.
Thank you, Inay.
Talaga?
Opo, opo.
Talagang mahal mo yung ginagawa mo, no?
Yes, Inay.
Nakikita yun talaga sa ganun eh.
Kasi po, Inay, ano, actually, gusto ko maging medical doctor, pero since nung mga panahon na yon, hindi pa ganun kaganda yung buhay namin. Natakot ako na baka hindi ko matapos yung pagdodoktor. Kaya sabi ko noon, kailangan ko na maging nurse abroad. Kaya ako nag-take ng nursing. Pagkatapos kong maging nurse, akala ko mag-abroad na ako. Nagbago lahat kasi naging national board reviewer ako sa nursing board exam. Medyo kumita ako doon, nakaipon ako. Then, na-realize ko, gusto ko talaga maging dentist. Kaya po ako nag-dentistry pa.
Ang galing ni Doc.
Yes.
Kakaiba ka, Doc. Sabi ko nga, may mga tao pala talaga na pag may ginusto ang isang bagay, talagang kahit anong mangyari, masusunod yung ginusto. Di ba?
Yes. Yes, Inay.
So you're a self-made man talaga. Anong inspirasyon mo sa pagsisipag na ginawa mo?
Alam ko ba, napaka-cliche palaging sinasabi, pero totoo talaga for me, it's my family. Una kong tinupad yung dreams ng family ko. So, kaya ako masipag kasi gusto kong maging, hindi po talaga kami nag-umpisa sa mayamang pamilya, kasi hindi kami mahirap, pero sobrang hirap. So, gusto ko na maitaas yung buhay ng pamilya ko. So sila yung reason ba't ako nagsisipag. So nagsipag ako ng sobra kasi gusto ko agad maabot yung dream ng magulang ko eh.
Oo, oo.
Kasi sabi ko, tatanda sila, baka hindi ko mabigay yung magandang bahay.
Tama.
So yun ang reason. But kaya medyo late bloomer ako. Late na ako nakakapag-start makapagpunta ng iba-ibang bansa. Una kong tinupad yung mga pangarap ng parents ko na bahay, na sasakyan. So yun ang dahilan ba't po ako nagsisipag.
Panganay ka ba?
Yes, inay. Panganay po ako. Dalawa lang po kami magkapatid.
Sabi mo kanina, tinupad mo muna dreams ng family mo. Ikaw ba, yung dentistry mo, talaga bang dream mo yan? Bukod dun sa iba mong kinuhang course?
Actually, inay, hindi talaga. Ang gusto ko talaga maging isang medical doctor, maging dermatologist. <laughs> Takot ako na baka hindi matapos yung pag-aaral dahil hindi pa ganun kaayos yung buhay namin noon.
Ah.
Kaya nag-stop ako sa plan ko na maging medical doctor. Then, I was so inspired by my dentist. Magaling yung dentista ko nung nag-aaral ako ng nursing.
Oo.
Sabi ko, ang galing naman ni Doc. Ang ganda pa, alay niya yung ngipin ko. Na-inspired ako sa kanya. Kaya after kong maging isang registered nurse, nag-dentistry ako. Yun talaga.
Iba ka.
Pero kasi nay, ano po ako eh, since hindi man sa skin ang focus, napapaganda ko naman yung smell ng mga tao, doon naman ako na-focus as a cosmetic dentist.
Oh, yun ang bongga. Paano naman nagsimula ang Urban Smiles?
Yan, ang Urban Smiles nagsimula year 2013. Year 2013 namin siya sinimula ng aming CEO na si Sir Roel Apostol. Nag-umpisa kami niyan sa Manila. Ang unang branch namin is in Manila, sa may Herrera Street. Nag-umpisa kami sa dalawang dental chair. Nakikishare lamang kami ng clinic sa isang malaking multi-specialty clinic. Ang bait ni Dr. Rose Liquete, kasi siya yung medical director ngayon ng National Kidney Transplant Institute. Because of her, nagkaroon din ng Urban Smiles. Hinayaan niya kami mag-rent sa kanya ng dalawang dental chair tsaka isang front desk. Ang dentista namin noon, dalawa. Dalawang assistant, isang front desk. Ako rin yung front desk, inay.
Oo.
So, doon kami nag-umpisa. After nun, inopen na namin ang branch namin sa Farmers Plaza. Sumunod na yung Pasay, hanggang nagtuloy-tuloy na siya.
So, sa'yo applicable yung dreams really do come true.
Yes, inay. And of course, with prayers.
Hindi ba? Oo, siyempre.
Madasalin po talaga ako eh. Lagi ako nagdadasal na sana matupad, sana mangyari.
Oo.
Then, hindi ko na napansin na ang dami na pala ng clinic. Dumadami na siya.
Anong struggles ang hindi mo makakalimutan nung nagsisimula ka pa lang?
Ang pinakamahirap na part ay yung pinagsabay ko yung pagmamanage ng Urban Smiles Dental Clinic at ang aking pag-aaral bilang isang dentista. Year 2013, doon ako pumasok ng dentistry school. Hirap nun. Una, bawal ako mag-practice kasi hindi ako licensed dentist.
Mm.
So may mga dentist kami na nagpa-practice. Pinagsasabay ko ang pagiging isang dentistry student at pagmamanage ng clinic. Kaya po ang kwento niyan, yung first 5 years ng Urban Smiles, brand lang siya.
Oh.
Hindi nila kilala kung sinong owner. Because I am not a dentist yet.
Mm.
On the 5th year, saka pa lang siya nakilala kasi licensed na ako. Doon lang ako pwedeng mag-work inside the mouth. Ang ginagawa ko lang ng first 5 years, I am managing the clinic with Sir Ruel. Kasama ko siya.
Kakaloka.
Makulay ang buhay mo, Dok. Ano naman pakiramdam mo ngayon ang laki-laki na ng Urban Smiles?
Well, honestly, cliche siya pero <laughs> ano na eh, well, honestly, yung fame at ingay ng Urban Smiles tsaka nung pangalan ko, ramdam ko siya.
Cliche naman yun. Hindi.
Nagpupunta ako sa New York, sa iba-ibang lugar sa Asia, ang daming nakakakilala sa akin tsaka sa clinic. Dahil sa inyo, of course, Inay Maria.
Hindi. Dahil magaling ka at mabait kang tao.
Thank you, Inay. Thank you po. Oo, yung naramdaman ko, actually kasi yung pagiging malaki ng Urban, hindi ko yun nilalagay dito.
Oo.
Hindi ko siya nilalagay. Kaya meron pa rin ako laging craving eh. Nagki-crave pa rin ako na ma-improve yung system, mapaganda yung practice, makapagbigay ng magandang dental services.
Oo.
Kasi palagay ko, pag nilagay ko siya dito, baka lumaki yung ulo ko. So, lagi ko lang iniisip, malaki yung clinic pero sinasa puso ko lang siya.
Ang ganda nun. Inilalagay ko lang siya dito, hindi dito. Gusto ko yun, Dok. Hiramin ko yan sa'yo, ha?
Yes, Inay.
<laughs> Sa dami ng na-achieve mo, ano pa bang pangarap mo? Meron pa?
<laughs> Nagulat si Ina.
<laughs> Meron pa pala.
Eh, kasi bata pa ako na eh. Marami pa akong pangarap.
Oo, marami ka pang tatakbuhin.
Oh. Tsaka naidanas ko kasi yung hirap. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nag-umpisa, hindi kami mayaman. Kwento ito ng buhay na mahirap na nakatira sa Cubao area, squatter area, na nagrerenta kami ng 1,500 per month na renta. Danas ko yung hirap kaya parang ayoko nang balikan yon. So, pag tinanong mo, malaki talaga yung pangarap ko. Pangarap ko, actually, matagal ko ng pangarap yung pagkakaroon ng medical laboratory diagnostic center. Kasi parang yun yung part ng buhay ko na hindi ko natupad. Maging isang medical doctor. Kasi naging dentist ako eh. At the same time, sabi ko, pag natupad ko yung pagkakaroon ng medical laboratory or diagnostic clinic, matutupad ko rin na mabibigyan ko pa ng ibang blessings yung mga tao sa paligid ko. Like family ko, mga friends ko. So yun na yung pangarap ko, magkaroon ng isang malaking multi-specialty diagnostic clinic. <laughs>
Wala akong masabi. Ano pang dapat namin abangan sa Urban Smiles at sa'yo, Dok?
Ramdam na ramdam namin yung pagmamahal ng mga tao at ng mga artistang katulad po ninyo sa Urban Smiles. Ang aabangan, marami kaming branches na mag-o-open.
Oo nga eh.
<laughs> Parang pelikula.
Oo, di ba?
<laughs> Nagpa-plug ako.
Now showing.
Yeah, marami tayong branches na mag-o-open. Actually, ka-open lang ng ating BGC branch 2 months ago. Mag-o-open na rin ang ating Gateway to Mall branch in 1 or 2 months time.
Oo, di ba?
One Ayala in Makati, yun mag-o-open. There's an Elite Wing in SM Fairview na mag-o-open din in the coming months. So, bago po matapos ang taon, meron tayong mga 15 branches.
Hindi naman pala masyado marami, di ba?
<laughs> Ano siya, hindi ganun kadaling mag-open kasi we have to maintain the quality of service. I'm still, of course, in the process of mas maging mahusay pa pagpapabuti ng pagiging isang cosmetic dentist. So, mag-aaral po ako sa Amerika for quite some time, sa UCLA tsaka sa NYU. Kasi gusto ko pang pagbutihan. Marami kasi mga bagong techniques.
Na naman.
Yes, na kailangan updated tayo dyan. Kaya ako every quarter kasama ang aming CEO, si Sir Ruel, uma-attend kami ng mga international dental conventions para mas maibigay pa namin yung best of the best dental service in the Philippines. Kasi if not in the Philippines, of course, in the whole Asia. Tsaka marami pa kaming mga tie-up with and partnership with different sectors in the government, like Department of Tourism. Meron kaming partnership with them. Sobrang saya ko na ang Department of Tourism, fini-feature nila ang Urban Smiles as their partner dental clinic sa mga events na meron sa Pilipinas and abroad.
Yan ang napapala ng isang mabait na bata. Nakakatuwa.
Ah, wow! Candy Pangilinan and Quentin. Si Candy, matagal na naming pangarap na magsama at pumunta siya sa clinic. Dahil sa buhay artista, ang tagal niya makapunta. <laughs> Parang 1 year kami nag-uusap na ni Candy.
Oo, pero napakabait niyan.
Sobra, sobra.
Sobra nga lang siyang busy talaga.
Yeah.
Kasi sa anak pa lang niya, wala na siyang oras.
Oo, Nay, tsaka nakakatuwa, sinama niya si Quentin sa clinic.
Sinama niya si Quintin.
So, masishare ko kay Candy, ramdam ko na sobra-sobra yung pagmamahal niya kay Quentin. Nung nasa x-ray room kami, Inay, pinag-uusapan namin yung gagawin ko sa ngipin niya. Sabi niya, "Dok, huwag muna ako, si Quentin muna." Yung siya ay combination of ADHD and autism at mahirap silang i-handle sa dental clinic. Pero sobrang saya ng puso ko na pinagkatiwalaan ako ni Candy. And yes, in Urban Smiles, ginagawa po namin yan. Nagki-cater kami ng mga patients with ADHD and autism, but of course, they are under sedation. Gagawin po namin ang dental procedures na natutulog sila. So, I think 2 weeks from now, ready na kami ni Candy na nakausap na namin ng anesthesiologist and the pediatric dentist for Quentin. Gagawin na namin yung procedure for Quentin in the coming weeks po.
Nakakatuwa, ano, si Doc, puro ano, yung puro positive. Doc, kaya ang lakas mo kay God.
Thank you, Nay.
Oo, grabe.
Wow, si Ate Regine and si Kuya Ogie. Hindi ko makakalimutan kwento. I think last year kami nakita ni Kuya Ogie sa clinic. Natuwa ako dyan kasi he was waiting for me inside the dental operatory. Habang nakaupo siya, nakikita niya dun yung pangalan ko sa likod, RFD. Sabi niya, inay, sa akin pagpasok ko, "Doc, bakit ka ba RFD?" Sabi niya, ano raw ibig sabihin ng RFD? Ano to, surprise to sa amin dalawa. Sabi ko, "Kuya, kasi po, ibig sabihin nun ano, Ralph Figueroa de las Alas." Sabi niya, "Ha?"
De las Alas siya eh.
Ayun, yun, correct, correct.
Oo.
Galing ni inay. Yun mismo yung sinabi niya.
De las Alas siya.
De las Alas? So magkamag-anak tayo. So tinanong niya agad, "Saan ang probinsya mo?" Ano po, Batangas tsaka Quezon. Batangas din kami.
Oo.
So yun, nag-connect na. So alam namin na we are in the same blood connection. Because of that, dinala niya na si Nate at there was a time na nakavisit din si Ate Reg sa clinic po. So we are going to have a smile makeover para kay Kuya Ogie. Medyo busy lang kasi ang daming concert.
Oo, ang dami niya.
Si Coco Martin and Julia Montes. Ang una kong nakilala sa kanilang dalawa ay si Julia. Nag-visit siya sa clinic kasi meron siyang dental concern na siguro mga ilang buwan na rin niyang iniinda. Tapos sa sobrang ano na, sobrang down to earth ni Julia. Hindi mo raw, artista siya pero alam mo yun, nakakausap mo ng gano'n.
Oo, napakabait.
So sabi niya, "Doc, papacheck ko po yung dito ko." So immediately nung nakita ko na may urgency yung dental case niya, nag-set up ako agad ng team para i-address yung concern niya. After kong i-address yung concern niya, mga 1 week pa lang, the following week, inay, Dinala niya si Coco Martin.
<laughs>
Nagulat ako, hindi ko yun hiningi pero binigay ni Julia. So sabi niya, "Doc, I'm so happy with the way how you treated me. Dalhin ko si Coco, kaya papakilala kita." Ayun na, dalawa sila. Yung picture na yan, yan ang first picture nila together na magkasama ulit na lumabas sa social media.
Ah.
After nyan, tuloy-tuloy na yung lumabas na magkakasama sila. Ayan, si Cesar, si Buboy.
Si Buboy.
Siyempre, hindi ko makakalimutan dyan, Inay. Siyempre, una kitang naging pasyente.
Mm.
Tapos, sabi ko sa sarili ko, fan ako eh, fan ako. Kabataan days ko, pinapanood ko kayo lagi sa hapon. Hapon lagi yung paggabi eh.
Oo.
Tapos sabi ko, nasa atin din pala si Cesar Montano at nasa atin si Inay Maria. Sabi ko, ba't di na lang natin sila pagsabayin? <laughs> Sabi ko gano'n.
Oo.
So nung sabi ko, patapos na po yung treatment mo sa clinic, sabi ko sa aking EA, pakiusapan mo naman si Inay tsaka si Cesar na pwede bang magkasunod sila sa clinic. And sobrang saya ng puso ko kasi pinagbigyan na magkasabay sila. Tapos yun na nga yung nakikita natin nagva-viral ngayon, na ang tagal natin magka-chika, Inay, sa waiting area kasi nga alam mo na.
Oo. Oo, naghintay tayo kay Buboy.
<laughs> So, I was happy. Si Cesar, nakakatuwa. When I was doing the treatment for him, parang ganun eh, dinala niya na rin yung anak niya, si Diego.
Mm, si Diego.
So, si Diego will be visiting the clinic next week. Sobrang natuwa ako na even without asking him, tinawagan niya, nag-Viber call siya. Sabi niya, "Diego, dito ka na magpaalaga ng ngipin kay Doc." Ayun. So, yun ang naalala ko kay Cesar. Tsaka yung nagkita kayo sa waiting area ng Urban Smiles.
Oh, 'di ba?
<laughs> Yes.
Nag-iskandalo kami doon. <laughs> Oo, friendship 'yan.
Wow! And of course, yes, friendship.
Yes.
Vice Ganda. Ang hindi ko makakalimutan kay Vice, kailangan ko itong i-share. Bago ko makilala si Vice, Inay, para din siyang si Julie and Coco Martin. Ang una kong nakilala, si Ion.
Ah, si Ayon.
<laughs> So, of course, ginawan ko ng smile makeover si Ion. Nagulat ako na akala ko niloloko lang niya ako, Inay. Unang visit ni Ion sa clinic, nag-video call, di ba kami magkakilala ni Vice? As in, totally wala. Nilabas ni Vice to nung birthday ko last year. Sa Gandang Gabi, Doc. Gumawa kami ng Gandang Gabi, Doc, ng birthday ko.
Oo.
Sabi niya, "Sino dentist mo?" Sabi niya kay Ion. "Ah, Doc RFD." "Ano itsura niyan? Gusto ko makita." Ganun na. <laughs> Yun yung backstory nun.
Oo.
Sige, nag-video call siya. Pag-check niya yun, na nakita niya na ako. "Ah, safe naman pala," <laughs> sabi ni Vice. So sabi niya, "Oy Doc, ha, I'll see you soon, pupunta ako sa clinic." Akala ko joke lang yon. So nung natapos ko, ina, yung smile makeover ni Ion, after I think a week, sabi sa akin ni Ion, "Doc, pupunta si Meme sa'yo bukas." Sabi ko, "Bukas?" "Oo, Doc, bukas, 2 p.m." Akala ko gina-joke niya ako. After 30 minutes, nag-message sa akin yung EA, yung RM handler ni Vice.
Oo, bye.
"Ah, Doc RFD, pupunta po si Meme Vice Ganda bukas sa clinic, 2 p.m." Hindi ko makakalimutan yon.
Oo, 'di ba?
Yun, so natuwa ako when she visited the clinic. Siyempre, alam mo naman, blandina.
Blandina.
Oo, hindi pala, hindi pa siya blandina doon, Inay. Purple pa yung kulay ng buhok niya.
Ah, purple.
Siyempre, starstruck ako na nasa clinic siya. So, pinag-usapan namin, kaya raw siya naingganyong pumunta sa clinic. Nung ginawa ko daw yung ngipin ni Ion, hindi raw siya makapaniwala na veneers yon.
Ah, talaga?
Kasi mukhang totoo eh. Sabi niya, hindi ako makapaniwala.
Oo.
Si Vice talaga, wala siyang balak magpa-veneers or what. Pero nung nakita niya raw yung ngipin ni Ayo, when I created the veneers of Ayo, naengganyo siya. Kaya the following week, punta siya sa clinic and yun na, nag-vlog siya. Sobrang natuwa ako na talagang ginawa niyang funny yung visit niya.
Oo.
Nag-vlog siya, nagkwentuhan kami doon. Then, the rest is history and sobrang kaibigan, mabuting tao.
Oo, mabuting tao.
Ay, wow!
<laughs>
Actually, nakita ko, nung nalaman ko pupunta si Inay sa clinic, doon nakita kami ni Inay sa ABS-CBN Ball. Honestly, na kinakabahan ako. Siyempre, Inay Maria yon, Maricel Soriano yon. Oo naman, Inay, kasi siyempre, wala akong idea paano ko siya alagaan sa clinic. Every patient in the clinic, when I handle them, is always a unique experience. Laging bago. Hindi pwede kung paano ko hinandle si Vice Ganda, ganun din. I mean, yung iba-iba yung level ng expectations about patient.
Oo.
So, nung nalaman ko paparating si Inay sa clinic, I just have to be myself, pero kinakabahan ako. Pero nung nakita ko na siya, nawala yung kaba ko kasi sobrang motherly.
Akala ko sobrang bakla.
<laughs> Ganun na rin, Inay.
<laughs> Oo, di ba anak?
Ganun na rin. Very motherly, ganyan. Kung paano sa interview na ito, ganyan na ganyan siya sa clinic. Tsaka very personal.
Mm.
Very personal yung alam mo na may connect ka agad kay Inay Maria. Unang usap pa lang namin, parang puso sa puso kami nag-uusap.
Oo, hindi etching.
Sobrang, oo, Inay, hindi kami masyado nag-uusap about work.
Oo. Oh, wala.
Wala. About personal talaga. Ramdam mo yung connection. So, hindi ko makakalimutan as of course, ano ako, na-shock ako, starstruck ako kay Inay Maria. And every time na nagpupunta siya sa clinic, it's always like the first day. Kasi, alam mo yon,
Buti lang mababait ang mga tao doon, sabi ko sa'yo eh.
may pag-uusapan kami lagi ni Inay, may kikwento siya, ina-update niya ako sa mga ganap niya. From then on, ang dami ring pasyente, artista man or hindi, ang nagpupunta sa clinic. Sobrang saya ng puso kasi nakikita raw nila ako kay Inay Maricel.
Oh, di ba?
<laughs>
Dok, sa lahat ng chinika mo at sa lahat ng ginagawa mo for me at yung mga gagawin mo pa for me, maraming maraming salamat, ha. At sobrang bait mo, huwag kang magbabago, Dok, ha.
Of course, Inay.
Yun lang ang ano ko.
Yes po. <laughs> Of
Kasi syempre, di ba, through the years, magkakaedad tayo, magkakaganyan. Pero gusto ko magkaibigan pa rin tayo. Ha, Dok, ha?
course, Inay. Opo.
Promise, ha? And thank you very much for guesting.
Thank you so much, Inay.
Thank you, oo.
Tulad nga ng sinabi ko, Inay, hindi ko siya ilalagay dito.
Oo, dito lang.
Dito lang lagi.
Oo.
<laughs>
Pero pag perang pinag-usapan, lagay mo dito.
Baka makalimutan.
Oo, baka makalimutan mo. Dito mo ilagay. Dok, eh syempre, gusto ka nilang puntahan. Saan ka ba nila pwedeng hanapin? Saan ba ang clinic mo talaga?
Well, we have, as of the moment, Inay, meron po tayong 11 branches and magiging 15 branches na.
So, sa baba, makikita nyo dito ang aming YouTube, Instagram, at TikTok account.
TikTok. O, sa inyong lahat na nakinig ngayon, I'm sure marami kayong nakuhang aral, hindi ba? Kaya maraming maraming salamaste sa inyong lahat. Alam niyo na ho ang gagawin niyo. Kaya, bye-bye! Bye-bye!